Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Bisaya Vlog. For today's videos guys, ituturo ko po sa inyo kung saan tayo pwede mag-download ng mga background music. So kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka palagi sa video na aking i-upload. Guys, punta tayo sa Chrome. Tsaka i-type lang natin yung My Instant. Pindutin nyo lang My Instant ng kulay pula. Ayan. Lalabas dyan na maraming background music tulad nito. Ayun guys. Tsaka ito, yung isa, yung Anime Wow. Pindutin natin. Ayan. So, ayan guys. Pindutin na natin yung pangalan niya. Tapos, nakalagay download MP3. Pindutin lang natin yan. Tapos, magda-download na yan. At mapupunta yan sa inyong folder. Yan. Balik tayo sa ating KineMaster. Punta tayo doon. Tayo natin kasi naglo-loading. At saka, ayan, lumabas na. At gagawa tayo ng sample na i-edit natin para malaman natin kung talaga bang naka-download na yon. Ayan, hanap. Ayan.
Oh shit.
So, ayan guys, naka-download na. Ayan. So ayan guys, sana may natutunan po kayo sa videos na aking ginagawa. Thanks for watching. Bye bye!